Paano nga ba gagawing mas berde ang gulay? Tinuruan ako sa culinary school na kapag magluluto ka ng gulay, kapag iba-blanch mo, lalagyan mo ng suka. Pero may nabasa ako recently na hindi pala dapat acidic ang nilalagay sa tubig. Kailangan daw ay basic. Kabaliktaran. Imbis na suka, baking soda daw dapat. Try natin yan side by side. Dito sa isa, lagyan natin ng suka, konti lang. Dito sa isa ay baking soda. Konti lang din para hindi maglasang sabon. Lagyan natin isa sa suka, lagay isa sa baking soda. Saglit-saglit lang lulutuin to. Pero pansin nyo dito, tingnan nyo dito sa baking soda. Oh, namerde yung tubig. Oh, dito, ganun pa rin yung kulay, 'di ba? O, patayin na natin 'yan, lagay na natin sa malamig na tubig. Dito, mas makikita nyo yung pagkakaiba ng tubig. Ito yung tubig sa may baking soda, ito yung tubig sa may suka. Makikita mo na mas malalim yung berde dito sa baking soda.
Pati yung tangkay,
Pati yung tangkay actually. Ito, side by side comparison. Ito yung baking soda, ito yung suka. Ito kasi, yung sa suka, matagal ko nang ginagawa yan. At kapag tinitikman ko siya, wala naman lasa ng suka. Pero tanong natin kung yung baking soda ba ay lasang sabon. Hindi, pare. So ngayon, napatunayan na natin, hindi pala acidic ang kailangan para mas maging berde ang gulay. Kailangan pala ay basic. Nasa inyo na impormasyon na yan, kaya nabahala kung paano nyo gagamitin yan. Nga pala, Ninong Ry merch, pare. Wala akong suot. Diyan, lagay mo na lang dito. Check out nyo na.